Tinaas sa sampung milyong pisong reward money para sa makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng isa sa mga mastermind sa pagdukot at pagpatay sa Chinese na negosyanteng si Anson Que. Nasa Frontline Balitang yan si Kari Cator.
Komplikado ang trail o dinaanan ng ransom money sa pagdukot at pagpatay sa Chinese na negosyanteng si Anson Que at kanyang driver. Sa investigasyon ng mga pulis, sangay-sangay na ang pinadalhan ng pera matapos itong mapakonvert sa cryptocurrency. Idinaan daw ito sa dalawang junket operator, ang mga kasino na Nine Dynasty Group at White Horse Club.
Dinadaan sa sarili po nilang Nine Dynasty e-wallets na wala pong lisensya mula sa B S P at hindi rin po rehistrado sa Anti-Money Laundering Council.
Nadiskubre pa ng P N P ang isang Lin Ning na pinadalhan ng Nine Dynasty. Nagpasa ito ng crypto money sa isang e-wallet na pagmamayari ng dati ng nakasuhan ng National Bureau of Investigation ng espionage. Ang Chinese na si Li Duan Wang o mas kilala bilang Mark Ong ang may-ari ng Nine Dynasty. Nitong Abril, hindi inaprubahan ng Pangulo ang Filipino citizenship ni Wang dahil sa kanyang questionableng pagkakakilanlan at sa dala niyang banta sa national security. Inamin naman ng P N P na hamon pa rin sa kanila ang pagtukoy sa kung sino-sino pa ang napasahan ng ransom money sa kaso ni Anson Que.
Nobody knows who owns that e-wallet. Numbers lang yan. That's a case sensitive, ang inano natin, T W, ang rami po yan, more or less twenty to forty numbers, but no person.
Nakikipagtulungan na raw ang P N P sa dalawang asset service providers sa Pilipinas, gayon din sa dalawa pang sangkot na bansa para mapa-freeze ang crypto money o perang inilagay sa blockchain.
Uh, freeze mo ngayon, bukas ililipat-lipat lang nila. Yun ang problema natin ngayon.
Titingnan din daw ng mga otoridad kung paano mapapanagot ang dalawang junket operator na kasino na pinadaanan ng ransom money. Samantala, itinaas na sa ten million pesos ang reward sa paghahanap sa umano'y co-mastermind sa pagpatay kay Anson Que na si Wen Li Gong alias Kelly Tan Lim. Siya ang nagsilbing pain sa pagdukot sa Chinese businessman.
Meron na tayong red notice against these people para dun sa para ma-alert lahat ng bansa na huwag silang tanggapin o pagtanggap sa kanila, i-freeze sila.
Tiwala ang P N P mapapakulong nila ang mga sospek, lalo na ang Chinese na si David Tan Liao na ilang beses na ring nakalaya mula sa kidnapping cases. Sabi naman ng mga pulis, mukhang na fake news sila matapos madawit ang anak ng biktimang negosyante sa kaso. Nauna na silang naghain ng motion to amend the complaint dahil wala raw sapat na ebidensyang may kinalaman si Alvin Que sa pagpatay sa ama. Nagbabalita mula sa Frontline, Caricator, News five.